Sa gitna ng mainit na usapin sa politika at espekulasyon ng umano'y dibisyon sa kanilang hanay, ay nananawagan ngayon ng pagkakaisa ang bagong talagang Deputy Chief for Administration na si Police Lieutenant General Emmanuel Peralta. Ngayong araw ay formal nang umupo sa pwesto si Lieutenant General Peralta bilang second man o may hawak ng ikalawang pinakamataas na pwesto sa Philippine National Police. Sa kanyang talumpati sa flag raising ceremony dito sa Campo Crame, nananawagan si Peralta sa lahat ng miyembro ng P N P mula senior at junior officers sa anumang posisyon na tumayo ng nagkakaisa at suportahan ang pamumuno ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang kanilang Commander-in-Chief na iniluklok sa ilalim ng konstitusyon.
As we discharge our solemn duty, our allegiance should be firmly devoted to upholding the Constitution and forever be loyal and supportive of our government and to our Commander-in-Chief. In line with this, I am calling upon every member of the organization, from senior officers to junior officers, non-commissioned police officers, and non-uniformed personnel, regardless of your position, to stand as one unified police force and support the duly constituted authorities. Because again, it is the welfare of the Filipino people that truly matters most.
Sabi ni Peralta, sama-samang itaguyod ang pagtugon sa kanilang mandato na magbigay ng kaayusan sa bansa at gampanan ang pagbibigay ng seguridad at kaligtasan ng sambayanang Pilipino. Nagpasalamat din si Peralta kay P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior at sa Pangulo sa pagtatalaga sa kanya sa pwesto. Present din sa flag raising ngayong Lunes ng umaga ang bagong talaga rin sa pwesto na si Police Major General John Arandia Arnaldo bilang Chief Directorial Staff ng P N P. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
M B C Network News.